Hello mga kasari, kumusta po? Kumusta po ang ating tindahan? So ito nga, naayos na natin ang ating bote para sa ganun, hindi tayo aligaga pagdating ng ating order at nandito na nga, no? Dahil nga mag-isa lang tayo dito, mga bata ay may mga pasok na, kaya tayo lang din ang magpasok nito sa loob. <laughs> Kasi dito lang naman si Kuya sa tindahan, pinapasok niya dito sa ating tindahan. So sa loob ako na nag-ayos doon kasi nga hindi pwede dito sa ating tindahan dahil masikip, maliit lang <laughs> yung ating pwesto. So ito nga guys, maganda talaga pag mayroon tayong ino-orderan, no, na suki, dahil pag mayroong magsitaasan, i-update kaagad nila sa atin, no. Kaya ito nga guys, sabi nga ni Kuya, magtaasan na naman itong si Red Horse. Kaya naman nag-order tayo guys ng paunti-unti, no, kasi maganda sana kung marami tayong budget para sa ganun makapag-stock tayo ng marami. So dahil nga marami tayong pinagbabudgetan pa ng iba pang mga bayarin na magsidatingan ng iba pang order natin. So ito nga yung total niya guys, four thousand five hundred eighty-eight. So ito pa lang ang mahal na, no? Mahal talaga ng puhunan ng alak, hindi naman pwede utangin natin. Cash natin talaga ayan sa in-orderan natin, no? Kaya ayusin ko lang muna to guys, ipasok ko to sa loob para hindi masikip dito sa ating tindahan. So guys, today is Tuesday, August thirteenth, twenty twenty-four. It's my special day. Pero ito, nagtitinda na tayo, no? Kasi nga, in advance ko na yung aking birthday guys. Nung linggo, nagsimba kami at lumabas. Pero saglitan lang guys, half day lang kasi siyempre, yung mga bayarin, kailangan pa rin natin magbukas, no? Kailangan natin yung binta kasi yung mga bayarin ay eh, hindi naman yan magre-relax, tuloy-tuloy yan. <laughs> Hindi naman yan hihinto, no? Kaya naman nung half day tayo guys, sinulit natin, no, na makapag-relax kasi ito talaga yung gift ko sa aking sarili pag tuwing birthday, yung mag-relax ako, mag yung wala tayong iniisip, no, yung na-relax yung isip natin, no, makapagpahinga kasama ang ating pamilya. Kaya ngayon guys, busy-busy na tayo kasi tayo lang mag-isa dito, no? Dahil nga may pasok ang aking mga anak, then si partner babalik na sa kanyang trabaho dahil break time lang niya. Kaya buti lang talaga at nakapagpahinga tayo kahit konti kasi ayan, pagod din yung katawang lupa natin sa araw-araw na mga ginagawa natin, no? Kasi tayo lang naman gumagawa dito sa ating tindahan, nag-asikaso kung ano mga ginagawa natin dito, kaya talagang naghanap din yung katawan natin ng pahinga. Kaya thank you Lord dahil sa pagkakaroon natin ng negosyo at ng mga customer, no? At kanina pa nga yung mga customer ko guys, nagtaka lang ako Papasok lang ako ng konti sa bahay ay may magtawag na, parang di nga tayo makakain halos, no? Kaya maraming maraming salamat at tuloy-tuloy ang ating customer. So minsan lang mangyari ito guys dahil ngayon nga ay birthday ko. Kaya, kaya masaya dahil maraming nagsibilihan. Masaya kasi guys pag magkaroon tayo ng negosyo, ng sarili nating negosyo, no? Kasi nga ito, tuloy-tuloy yung ating mga customer kahit nakakapagod. Pag makabenta ka naman ng malaki, talagang mawawala yung pagod mo, talagang mapapangiti ka, no? Kahit na, nakahiga ka na, talagang mapapangiti ka dahil nga yan, dinagsa ang tindahan mo ng maraming customer. Thank you, Lord. Kaya sa mga nagbabalak magkaroon ng sari-sari store, umpisahan nyo na guys, no? Mahirap man sa umpisa dahil siyempre kailangan mo siyang palaguin. So, pag tumagal na talagang yan, kung yan ang gusto mo, yun ang hilig mo, talagang yan, lalago ka agad siya, no? At siyempre, enjoy lang natin yung mga ginagawa natin dito. Kailangan lang masaya lang tayo sa ating mga ginagawa, di natin namamalayan na, na unti-unti nang lumalago yung ating pinagpaguran. Kaya yan guys, masarap kasi pag mayroong negosyo kahit nandito lang tayo sa bahay, ay kumikita tayo, nakakabayad tayo sa ating mga bayarin. So, ito nga guys, mabenta yung ating mga kutkutin. Yun, yun yung mga binalik-balikan sa atin ng ating mga customer, no? Kaya pag nagkalbo yung aking mga chichirya guys, talagang <laughs> nalulungkot ako. Kaya nga, pag may kulang na sa ating tindahan, talagang nag-order kagad tayo, no, sa ating mga ahente. Kaya malaking tulong sa atin din guys yung pagkakaroon ng mga ahente sa ating tindahan, no? Kasi tulad ko nga, mag-isa lang ako, di kaagad-agad ako makakapunta sa grocery, no, dahil walang bantay yung ating tindahan. Kaya buti na lang talaga mayroon tayong ahente. Iti-text lang natin sa kanila, sasabihin lang natin yung ating orderin, no? Kaya yan, malaking tulong talaga pag mayroon tayong ahente sa ating tindahan, no, para mabilis lumago ang ating sari-sari store. Kasi sayang naman kung isara natin yung ating tindahan, eh, mayroon nagsibilihan, mayroon mga suki. So talagang manghinayang ka sa binta, mahina-, manghinayang ka iwan yung tindahan mo, manghinayang ka na isara yung tindahan mo, no? Imbes na nakakabenta ka na. Kaya buti na lang talaga na mayroon tayong orderan at ihatid na lang dito sa atin, no? Kaya yon, isa yun sa dahilan bakit mabilis din lumago ang ating tindahan. At syempre guys, diskarte, no? Kung mag-isip ka kung anong pwede mong idagdag sa tindahan mo at alamin mo yung mga hinahanap sa'yo ng mga customer mo, isulat mo para sa sunod order mo, sunod pamimili mo, isama mo, no, para balik-balikan ka ng inyong mga customer. Yun lang naman ang sikreto dyan guys para dadami ang inyong mga suki, no? Kahit malayo yung tindahan mo, dadayuhin ka pag alam nila na mayroon ka na hinahanap nila, no, na hindi masayang yung oras nila. Kasi minsan guys, hindi naman tayo perfecto. Minsan naubusan din tayo ng iba pang mga hinahanap nila kasi nga hindi pa nadating yung order natin.
Kaya ang ginagawa ko na lang diskarte guys, pag alam ko na mabenta itong paninda na ito sa ating tindahan, mas dinagdagan ko na lang ng order, no, para sa ganun hindi ka agad-agad tayo maubusan if in case na hindi ka agad-agad dumadating yung mga order natin, no. Kaya kailangan talaga natin ng diskarte at tiyaga. Tiyagaan talaga sa pagbabantay dahil nga ayan, <laughs> medyo mahirap talaga kasi hindi ka na makakaalis, minsan di ka pa makakain kasi papasok ka lang sa loob, tatawagin ka na ng inyong mga customer. Kaya nga, ayan, pero kung gusto mo talaga yung mga ginagawa mo, talagang magtatagal ka. Ayan guys, yun lang naman ang sikreto dyan para magtagal sa negosyo, no? Tiyaga, sipag at tiyaga. Kaya hanggang dito na lang ang video ko. Thank you for watching. God bless us all.